Hello, magandang umaga po sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit saang sulok man ng ating mundo. So sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, pasensya po sa inyo, no, dahil isang linggo po tayo walang update, walang live <laughs> dahil po sa pagpanaw po ng aking lola sa edad na 87 o 87 years old. So yung lola ko, mga kapwa ko ka-farmers, ay nakatira po siya, no, sa Cebu City, sa bayan ng San Fernando sa Cebu. So dahil may katagalan po ang aming pagpunta dyan, isang linggo. So pasensya na sa inyo, wala po tayong mga live na at saka update sa ating <laughs> mga pananim dito. So ngayon lang ako nakarating, mga kapwa ko ka-farmers, no. Pasensya na sa inyo. Sana naintindihan nyo ako. Okay, so sa lahat ng mga taga-subaybay, mga subscriber at saka sharer, mga bagong followers, maraming salamat po sa inyong lahat. So ulitin ko, pasensya na po, no, wala tayong update sa ating mga pananim dito kasi isang linggo po tayo, mga kapwa ko ka-farmer, sa Cebu City. So ngayon, nandito na po ako sa probinsya sa Zamboanga del Sur. So kakarating ko lang, so nag-update po ako para ano po sa nag-request, kamusta na po yung mga pananim mo. So ano lang ang ma-reply ko, pasensya na po sa inyo sir, wala po tayong update dahil nandito po ako sa bayan ng San Fernando sa Cebu, kung saan ano po, umuwi po kami, no, sa bayan ng sinilangan ng aking mga magulang sa Cebu, kasi yung tatay ko at saka nanay ko ay galing po sila dati sa Cebu. Okay, so ngayon ito na po, mga kapwa ko ka-farmers, mga kapwa ko ka-rails, ang update sa ating talong kung saan marami na po siyang beses na napipitasan. So sobrang tangkad na po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang ating talong. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat.